I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ang mga bawat eksena na dapat nating abangan sa Can't Buy Me Love ng ating Donny at Belle Mariano. Lalong-lalo pa nga ang susunod na episode dito na talagang itong sila Mamang ay talagang saksi nga sa pag-iibigan ng ating Bingling. At ayon pa nga dito, haha, Mamang naman eh, yakapsul lang po yun. Baka next time may kiss rin na rin. At narito nga guys ang pag-uusapan natin.
Bakit kayo naghahalikan? Mag-jowa na ba kayo? Bakit kayo naghahalikan? Mag-jowa na ba kayo?
Talaga namang huling-huli nga nila Mamang at Papi, ito ang ating Bingling na nagyayakapan. At napasabi pa dito si Mamang na magjowa na ba kayo? Kaya naman narito pa nga guys ang isa pang video. Na grabe nga talaga ang paghapit ng yakap ng ating Donny kay Belle Mariano. At hindi nga raw ito Bingling kundi DonBelle na talaga. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.